Just kill the man.
Dapat kanina pa para dagat.
Put against itself.
Pinipinturahan na eh.
Ah, pinipintura na ba? Ikaw nagpipintura?
Oo, kami.
Sa kasina?
Tatay,
Tatay Tatsuki.
Tulungan mo ba yung makina niya? Para mamaksit.
Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning po sa inyo mga katakbo, no? Yan, mapagpalang Lunes po at back to work ulit tayo ngayon. Yan mga katakbo, ito yung update po ay mataas na po yung asinta namin, no? Dito. Tapos dito po sa part na ito, okay na po rin. Yan, mataas na po rin yung asinta dito. May flooring na po dito sa tinambakan ko. Dito po sa part na ito. Takbo, mag-aasinta pa rin tayo ngayon. So ito, dito po sa part na ito ay meron na po ring asinta. Yan po. Doon natanggal na po namin yung forma sa binuhusan namin. Ito po. Yan, mga tanggal na po yan. So dito, mga takbo, sa part na ito po naman ay natanggal na po namin yung mga bakal. Yan, napagputol na po namin yan. So tira na lang po ito mga poste. Tapos meron pa ulit ditong chichiping gun. Ito po, itong kabilang poste na ito. Ito, natambakan ko na po rin to. Nandito na yung mga kasama natin sa trabaho. Ayan na sila. Alright, yo mga katakbo, no. Break time tayo. Ang oras po natin ay alas 10 na ng umaga. Yung ibang mga tropa kakain muna. So itong part na ito, nabawasan na natin, no. Yan, tambak yan. Nilalagay natin dito sa may kwarto, no. Ito po, binabawasan ko na rin. Kuya Alex, break time daw. Kain na. Yan ang aming stillman. Yan. Dito okay na. Tapos doon sa part na yon, yan, nasintahan na. May halo ulit tayo. Naka isang patong na ulit po dito mga katakbo, no. Yan po. Napatungan na po yan ng isang patong na hollow blocks. Paikot po yan. Yung part na yon, mataas na po to. Mataas na po yan, oh. Ito nyo naman yan dito po. Nakapag-asinta na rin. May prepare tayo na halo. Nilaan po yung kaganapan po dito. Dito po tayo nagtatambak nga. Yan, hanggang pumantay siya dito sa hollow blocks para lalong mas madali tayo, no, pag nalagyan natin yan ng tambak na bato tapos lalagyan natin ng buhangin patag na yan. So umalwa na tayo makakagalaw dito. Yan na. Oh, break time na, break time. Oh, break time na. Ano ba yan? Yung halaman mo? Halaman niya mga kasi mataba yung lupa.
Dito sila. Kain. Ay, break time mga tropa din eh. Break time, break time. Kumain ako kanina. Nag-almusal naman ako bago umalis. Aba, sabi na eh, paborito Pisa Brian eh. Pusta perita, aba, bukod naman, may sabaw naman. <laughs> Aba, totoo nga eh. <laughs> Ano, may sabaw naman. Pisa Brian talagang perito naman.
Boneless sa manok na boneless.
Ayos nga eh. <laughs> Alin?
Nakakabili din naman oh. Boneless.
Nasaan?
Yan, ilalim. Yun ang manok na boneless.
Boneless yan eh. Boneless. <laughs>
Napakanta na ka bang?
Bali tayo mga katakbo, no? Hindi na tayo kakain yun ng break time. Inom na lang tayo ng tubig kasi bago tayo umalis doon sa bahay, nag-aalmusal ako. So sila siguro pag bago sila umalis ng bahay, hindi sila nag-almusal. Kaya pag break time, pag alas 10, kumakain sila tayo. Nag-ano na lang tayo, tubig. Bali yung dala ko lang ay yung pangtanghalian. Yan garni yung tilapia na nilagyan ng ano yung ba ito, puso na saging. So, yan.
Takpan niya na.
Isang Brian, perito na isda, perito manok, saka baka.
Nilalangaw.
<laughs> Tapos na sila, o, di ba? May sapi na ang mga tiyan.
Wala, walang merienda si Rigondox.
<laughs>
Walang pambili.
Wala tayong merienda. At mamaya-maya ng konti mag-start na ulit tayo, no. May nakasako na naman dito na graba. Saka yung buhangin para mabilis yung ating trabaho. Kaya naman. Yan. Okay daw ulit. Mahaba, taas-taas na yung ating asinta. O, diba? Itong bakal, pagpatuloy na lang yan. Ito. Pag na pala ko na itong mga tambak na bato na ito na galing dito sa itaas, malwan-alwan na. Kaya back to work na ulit tayo. Mag-start na ulit tayo mga katakbo. Alright, so mga katakbo, no. Time check po tayo. Ang oras po natin ay 5 o'clock na ng hapon. So yan, nililinis lang ng ibang tropa kanila mga gamit ng mason. Itong part na ito mga katakbo, no. Ito yung tambak na ito. Dito natin nilalagay yung bato. Tapos ito Ay, kwarto pa rin pala ito. Bali, tatlong kwarto yung mga katakbo. Itong part nga na ito, isa, dalawa, tatlo. Tapos yung nasa pinakagitna po, ayan po ay yung pinaka CR niya. Ayan po, isa, dalawa, tatlo. Tatlong bintana na po yan. Ayan. Ito yung pinaka CR niya. Gitna po. Dalawa. Ayan. Pwede niya. Woo. Huh. Mamuna. Ito po yung mga nasintahan na ng mga mason. Yan. Ito yung mason natin niya na pumasok na siya. Ito po yung isang pinaka bintana niya. Dito po ay inasintahan na rin ng isang mason na. Yan. Kapraso na lang yung natira sa ating CR. <laughs> Okay na siya, may asinta na. Dito ay meron na po ring asinta. Yan po. Ito yung nakadalawang patong dito si Foreman, no. Yan po. Dito po sa part na ito, okay na po yan. Paikot na po yan. Nasintahan na po yan, di ba? Ngayon maluglog na yung galawan natin pag ito'y lalo na mga katakbo pag napatag na ito. Talagang mas maluwag yung galawan na natin. Dire-diretso na yung asinta natin. Pag ito na may nakataas na, okay na, nakapag-asinta na sila, nakapag-flooring na dito. So bali, yung kalahati ng kabahayan na yun, ayun naman yung gigibain. Marami pa, halos kulang, kulang pa yung tambak na ito. Ang kapal ng tambakin niya. Ito po yun. Kakapal pa yung hukayin pa po na yan, na ilalagay pa po dito sa kabilang kwarto. Oh. Oh. Aba, aba. Ito muna na. Oh. Yan sila. Ready na. Linis na kayo. Linis, linis na tayo. Maglilinis na tayo. Linis, linis. Linis. Oh. Dito yung mga dating hollow block na nandito, wala na. Nailagay na namin lahat doon, nagamit na. Tapos yun yung aming yung buhangin. Ito yung bagong Dating na hollow blocks. Mas maluwan lalo kung nga katulad dito. Nakatakbo yung mga buhangin ay mga nakasako na. Kuha ng kuha na lang tayo dito. So bubuhatin natin doon sa mga maso natin. Diba mas madali yung pagkilos. Yan, bali tatlong poste na lang yung itatayo namin. Oh, okay na siya. Oh, pisa na. <laughs> Okay na. Alright. Linis na. <laughs>
Hindi mo tinawa yung bunga ng mangga. Sino? Ito pa pala yung aming merienda.
Maganda sa harapan.
<laughs> Kalahati na. <laughs> Lilinis na tayo. Right. So yung mga katakbo, no, at nandito na nga po tayo sa Bucana. Ayan, nagpunta muna ulit tayo dito sa tabing dagat. Yun, ang iba dito mga nakalaot na, mga namusit sila. Nung isang gabi mga katakbo namusit tayo. Ang huli natin walo. Kaso hindi ko na na-vlog kasi nga wala tayong ilaw na panlagay dito sa GoPro. So kailangan muna natin mag-ipon para makabili tayo na yun. Mahal din yun. Kagaya ng kay Idol Japper at saka nung kay Kuya Dagol, order din tayo sa Lazada. Pero mag-iipon-ipon muna tayo para mabili natin. Ayan. So yun nga. Ayan, yung iba dito mga naliligo. Tataas sila ng bangka, sina Putotski. Kasi nga mga taytay. Malaki yung tubig. Diba mga nangawil doon sa ilog. Oh. So, ito yung bangkang pinagpala. Kay Tatsuki, Tididing. Saan ba ito? Kay Capricorn. Yan po yung kay Capricorn na bangka. Kita nyo naman yung bangka ni Capricorn. Napaka linis. Malinis po sa bangka yan si Capricorn. Oh. Aba, may ano pa eh, oh. Kumot pa. Yan yung mga nangawil. Hindi pa pala nailalagay yung LC dito sa malaking bangka. Andito si Kuya Dagol Official at saka si Matepo. Mga nagtataytay sila dito. Tatsuki nandoon sa kanila.
Ayos ang ano eh. Idol, ayos ang thumbnail mo. Dalawang kulapo nakaganyan. Ano eh, 5, 3, 4, 3. 5 hours. Iba talaga pang mga famous na no. Hindi na natin maabot.
Sina.
Ayun, upload niya ngayon. Nakagarnit thumbnail. Dalawang kulapo.
Ah.
4, 3.
Apa.
5 hours.
<laughs> Magkano kadagal lang ngayon? Nakita natin. Ilan?
Ang lupit talaga.
Wala, may
Yan ang ating idol, famous po yan.
<laughs> May na.
Oh, tingnan mo, pamalalaki yung bahay.
Oh, ito maaabot pa ito mamaya.
Iba talaga. Ha?
Maabot eh matapos eh para painot mamayang gabi.
Hindi, mag-ano tayo, mag-abanagan. Ikaw, ayaw mo sumama sa kapatid mo, yung magandang content eh.
Kondisyon lang ako at kasi sakit ng aking katawan.
Ha?
Kondisyon lang.
O, hindi kaya minamasahe.
Ah, sabi mo,
Pamasahe mo kay Marjorie kasi yan. Lagi rin naman kayo magkasama ni Marjorie, no?
ay, naku naman.
Hindi na.
Alaksan.
Oo nga.
Alaksan, ano ba?
Sabihin mo lang, Marjorie.
Ah, pahimas.
Masahihin mo nga likod ko para...
Balikan na uli yan eh.
Ah?
Balikan na uli ang asawa niya. Saka siya.
Ah, nagbalik ka na ulit. Hindi nga, nagbalik ka na ulit siya.
Tagal na.
Yung aso nyo, okay na ulit.
Matagal na raw.
Ha?
Ay, sabi niya din pala rin.
Yun, yung karelasyon pala ni Matepot, saka yung, yun, napanood nyo naman yun sa vlog niya.
Oh.
Okay na ulit pala sila. Nagbalik ka na ulit pala si John Lloyd.
Hindi ko lang kasi pinapalabas sa aking ano yun, vlog.
Sa vlog mo, hindi mo lang pinakikita na okay na kayo. Pero ngayon, nandito na sa vlog ko, na okay na kayo na.
Pero nabablog-vlog ko siya.
Pero yung aso nyo, nanganak na.
Tagal na, ilang buwan na. Ha?
Yung aso nyo, ano ba yun, lalaki, babae?
Nakikauya yun.
Ah.
Tawag, baka ikimagancho.
Oh.
Ay, ay,
<laughs> Tinawag ng tatay niya. <laughs> Ayun, sinasabi ko.
parang kang tanigi dyan, sige.
<laughs> Para kang tanigi dyan. <laughs>
Yeah, may gancho. Para kang tanigi dyan, sige.
Pang malalaking kawil. May ilang kilo huli mo?
Kilo yata sila pa.
7. Biruin mo, 7 kilo.
Si ano to?
Yung dalawa na yan.
Sino? Si
Dalawang kulapo, 7 kilo. Oh, nandito si Tatay Tatsuki. Ano, ayaw mo pang mag-ano, mamusit.
Uy, ikaw.
Kala ko mamamusit ka na.
Ha? Dahil sa palengke ako mamusit.
<laughs> Ayaw lamang.
Sigurado to.
<laughs> Oo nga daw, walang lugi na. Pero may bayad.
Ay, naiulam na ko diyan. Sinigang.
Ah, sinigang na pusit.
Ha?
Tulingan.
Tulingan.
Dili, nang pating.
Oh.
<laughs> Yun, masarap. Sinigang na pating. <laughs> May ulam pala si Tatsuki. Pating.
Sinigang na pating.
Yes. <laughs> Tambay lang kami dito sa kubo ni Consi.
Marila.
Tambay lang ulit. Tambay.
Kampanya.
Lakad, bili muna doon ng ano. Nasa bisang ka auto eh. Lakad, lakad, bili doon.
Kasamboro pula.
Aba, oo. Ayan ang pinakamalupit na bangka talaga. Ayan o, Planet Soward. Para sa lahat yan sa Planet Soward.
Ang lupit ng kulay, pan-thumbnail. Dilaw at itim.
Oo nga, lupit na.
<laughs> Okay nga, thumbnail.
<laughs>
Dilaw at itim.
Sabi ko sa iyo eh. Tambay-tambay lang tayo dito. Pagkalabas sa trabaho, dito lang tayo. Vlog-vlog lang tayo dito. Iduktong natin. At least may update tayo, no? Dito, yan. Kagaya na yan. Sina Tatay Tatsuki, sina Kuya Obet, si Kuya Dagul, si Matepo, si Ka Utoy. Yan, nandito sila. Nakatambay lahat sila dito. Ito yung bangkang malaki. Tiis din dyan. Lapit na mga lumaot. Yan, ayos na rilo mo eh. Oh. Parang si Wamos eh. Oh.
Hindi ah.
<laughs> Wow.
Matik.
Kagaya sa
Automatic yan.
Bigay yan ni Marcelo de Castro.
Ah, ni Ma'am Marcela Di Castro.
Matabungkay.
From
Italy.
Italy. Ayos no. Yun. Shout out sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Italy. Yan, ito. Ang ginagawa lang namin paghapon. Tambay lang po kami. Yung mga iba na
Wala nga masyadong tao.
bangka dito ng mga namusit na.
Ubos ang bangka sa
Ano, naibaba na ito?
Obo. <laughs>
Hindi pa. Naibaba na yan.
Yung magagamit ni Marie.
Bandang mag alas 12 na yun.
Ah, naitrabaho kayo?
Oo ah.
Ah, doon kayo ni na Idol. Ah, oh, nagtrabaho pala. Kalabas nyo lang day.
Oo ah.
Parang nagpipintura ka.
Ito, pinipinturahan na eh.
Ah, pinipintura na ba? Ikaw nagpipintura?
Oo kami.
Sa kasina.
Tatay,
Tatay Tatsuki. Tatlo na lang kayo.
parang Wesley.
Ah, yun, may pintura na pinipinturahan na pala ang bahay ni Kuya Mark. Dito makakatakbo na si Tatay Tatsuki. Pinaandar niya yung kanyang makina. Aba! Tumutunog din ang makina niya.
Para mamusit.
Ah, mamumusit na. <laughs> Mamumusit na raw. Ba, nakakabit na pala yung bagong LC, oh.
Ah. Oh.
Yung binili ni Tatay Tatsuki yung bagong LC.
Kaya bago to sa fiber.
Hindi na pala di ano yan, oh. Yung pa ano na yung sa Straton.
Oh. Sa Straton yan.
Ayan na, minor na yan. Aba. Ayan o, mga katakbo.
Ano, biho?
Oo. Yan ang pinaka-minor niya, oh.
Ano?
Ay, ilan taon na yung makina yan?
Ah?
May ilan taon na?
Bago na. Bago ako. 14. 14 years.
<laughs> Bago, tagal na. Tigas pa rin umandar, oh.
Testingan ka na, no?
Eh.
Testingan natin. Ano mo pa
Ah. Ay, testingin ano, mamusit.
Di, ito ba? Ikot.
Ay, ikot siya. Pwede.
Testing.
Titestingin daw ni Tatay Taske. Oo, yan. Ito, biruin mo ito mga katakbo. Yang hélice niya, hakab na hakab yan sa ilalim ng tubig, oh. Napakaliit lang na yan. Hélice na yan, oh. Pero hakab na hakab yan. Yung kalaking bangka na yan, kaya niyang itakbo kahit ilan na yung sakay. Oh. Ah, diba?
Dapat kanina, papa.
So yun po mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Luzon, Visayas, Mindanao. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.